Nagpahayag ng kanyang mga saloobin sa isang kamakailang post sa Facebook, si Aiko Melendez, tungkol sa isang hindi pinangalanang aktor na sa tingin niya ay nagpapakita ng kayabangan. Bagamat hindi niya tahasang tinukoy ang aktor, hinimok ni Aiko ang aktor, na tinutukoy lamang bilang J P, na magpakumbaba at iwasan ang pagiging masyadong mayabang. Binigyang diin niya na, sa kanyang opinyon, ang aktor ay hindi pa nakakamit ng isang antas ng tagumpay o pagkilala sa industriya na gagarantiyahan ang gayong pag-uugali. Diyos mio J P, huwag ka masyado mayabang. Wala ka pa napapatunayan sa industriya para maging mayabang. Lord, turuan niyo naman itong bagets na to matutong makisama. Di porket bida ka, attitude ka. Very wrong. Idinagdag ni Aiko na naniniwala siyang dapat isaalang-alang ng aktor ang pagdalo sa mga seminar o workshop upang mapabuti ang kanilang interpersonal skills. Seminar ka muna para maging mabait ka. Bagamat tinanggal na ang orihinal na post ni Aiko, nagdulot ito ng curiosity sa mga netizens tungkol sa pagkakakilanlan ng aktor na tinukoy bilang J P. Gayunpaman, ang kanyang anak na si Andre Yllana ay nagtatrabaho sa isang proyekto, ang Safe Skies, Archer kasama ang original cast ng The Rain in España at sina Jerome Ponce, Jairus Aquino, Krissha Viaje, at Hyacinth Callado.